Ayan mga kasari, dahil 11 PM na, so ito na yung update sa store. Sarado na. And then yung in-order ko sa TikTok ay dumating. Ayan, sa TikTok na lang kasi talaga ako umu-order ng mga ganito. So, legit naman po yung aking ino-orderan yan. Ayan po yung aking ino-orderan. Mga kasari, kung gusto nyo rin po nito, nandiyan yan sa aking TikTok shop na Joverlyn P. Shop doon sa TikTok. Yan, yung name ko dito sa YouTube, dagdagan nyo lang po ng shop. So, mapupunta na kayo doon sa akin. Nandoon po yung mga link na ito kung saan nyo ma-order. And then, mag-check out lang po kayo. Naku, napakamura lang po nito and then, ang laki pa ng tutubuin. So, ayan mga mi, dito talaga sa amin ay maalikabok dahil gawa ng malapit kami sa mining. So, ayan o, ayan yung mga bakas. May mga ano dyan, alikabok. Nako, maya-maya ang punas, maya-maya din ang balik ng alikabok. Kaya nakakatamad din maglinis. Tapos yung aking dyan ay ang dami nang walang stock dahil lalong-lalo na yung smart dishwashing paste. Wala rin po yan dito sa amin. Talagang walang mga stock kahit yung Prince. Wala. Kahit yung mga wholesaler dito sa amin. Basta ito, safe ito sa alikabok dahil lagi ko yan sinasara. Chinecheck ko bago ako pumasok sa kwarto. So itong itlog namin, doon kasi siya banda nakalagay dati. Ngayon, dito ko na nilagay sa salamin kasi inaanuhan niya ng mabait. Talagang kada umaga na lang may butas isa. Pinagtsatsagaan niya ng mabait ngat-ngatin. So ayan mga mi. Ay mga mi tuloy. <laughs> Mga kasari, napapamina na ako eh. Doon, tignan nyo naman po yung alikabok sa TV namin, oh. Yan, kakapunas ko lang po niya ng umaga ha. Tignan nyo po, oh. Sa mga makakarelate lang na ito, yung may mining din sa lugar nila eh. Kasi lalong-lalo na yung truck pag naghahakot ng lupa. Ayan, madilim dyan dahil pinatay ko na yung ilaw. Andito ako sa tindahan. So, pinapakita ko lang muna sa inyo yung aking mga update-update dito sa tindahan dahil alam nyo na napo-focus na po ako sa TikTok. Pagpasensyahan nyo na po. <laughs> At gawa ng nangangailangan tayo ng maraming, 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 maraming benta. So, may benta na tayo dito sa tindahan. Meron pa tayong benta doon sa TikTok. Sabi nga nila, hanggat kaya, gora lang.
Pasukan ang lahat ng pwedeng pasukan. Basta legal kasi hindi naman tayo anak ng contractor. Diba? So, oh, ayan mga kasari. Matutulog na po ako dahil anong oras na. So, pinakita ko lang po sa inyo na ganyan pa rin po yung aking tindahan. Kaya good night na po. Kita-kits tayo bukas ulit.